Magandang umaga mga kamasa. Ano po? Ah, madalas kasi kapag nagmamaneho tayo ng sasakyan, ang dinadala natin yung ating ah, physical driver's license. At madalas kapag nakalimutan natin, eh, takot na takot na tayo pagdating sa checkpoint. Ngayon, sasagutin natin kung pwede na ba yung electronic driver's license na ipresenta sa mga checkpoint. Sa mga kasama kong driver na madalas makaiwan ng lisensya at alam niyo po yung inyong L T O portal, makinig po tayong mabuti. Pagbatayan po natin yung memorandum ng uh, oh, Department Order number twenty twenty-three, no, number fifteen ng Department of Transportation na nagbibigay po ng rules and regulation on the issuance, recognition, and the use of electronic driver's license in the Land Transportation Office. So merong department order po na nagsasabi na po pwede daw gamitin yung electronic driver's license at yun ay uh, ini-instruct pagdating doon sa ating L T O. Ngayon, no, itong department order po ng uh, Department of Transportation, nirelease nila noong June twenty twenty-three. At agad namang tumugon ang uh, L T O dito sa kanilang uh, department order. Nag-release naman ng Memorandum Circular Number twenty twenty-three twenty-four ten, yung H A B nila, ano po, noong July twenty twenty-three. At ito na nga po yung guidelines and implementation doon sa department order ng D O T R. At dito po, talagang malinaw na binabanggit na po pwede natin gamitin yung ating electronic driver's license. Ano po ba yung electronic driver's license? Yun po yung digital I D natin. Ngayon, ang tanong din po ng marami, pwede na ba yung Xerox copy? Pwede na ba yung pinicturan lang o in-screenshot lang? Ah, hindi po yan po pwede. Ano po? Bawal pa rin po yan. So ang kapag hindi nyo po nadala ang inyong physical driver's license, ang pwede nyong ipresenta sa mga checkpoint po, yung inyong electronic driver's license. Ngayon, ano yung magiging proseso natin? Kapag pinipresenta natin yung lisensya ninyo na yan, yung electronic driver's license, kailangan po tanda ninyo o alam ninyo yung inyong L T O portal, ano po, o yung L T O client number ninyo, dahil kailangang buksan ang inyong account pagdating sa checkpoint. Siyempre, uh, yun ang magiging basehan kasi ng uh, apprehending officer na authentic o talagang totoo yung iyong electronic driver's license. Hindi naka-screenshot lang, hindi lang yan naka-photocopy. So, dito po may process, ano po? So, dito po sa Uh, uh, sa memorandum number ng L T O, maliwanag po doon sa paragraph A nila na hindi daw po nire-recognize at tinatanggap yung photograph or screenshots. So kailangan daw po ng verification para at least malaman kung tunay yung inyong electronic driver's license. So ano yung gagawin? Ano yung proseso natin para malaman po na authentic yung inyong uh, portal? Ano po? So pupunta naman tayo mga kamasa doon sa, sa section seven. So kailangan daw po eh nakarehistro muna tayo yung lisensya natin doon sa L T O portal. Pangalawa, eh kapag nakaregistered na daw po tayo sa L T O portal, eh ilalagin po natin yung ating L T O portal gamit po yung ating email address at yung ating client I D. At syempre, yung password. Pinaka-importante po yan sa lahat. At pagbukas po ng inyong L T O portal, pwede na ninyong ma-access yung digital I D. Ano po? So, ipapakita din po namin yan uh, dito sa video na to, paano magbukas ng L T O portal at paano makikita yung ating digital I D. So, pupunta tayo, magbubukas tayo ng L T O portal. Ano po, doon sa website ng L T O, yung uh, portal dot L T O dot gov dot P H na website. And then, magla-login lang po tayo doon para makita po natin yung ating digital I D. Ngayon, sinasabi rin po doon sa section nine ng memorandum, yung holder daw po o yung may hawak ng electronic driver's license ay may the same privilege and responsibilities katulad ng may mga hawak na physical driver's license. So ang tinatawag nating physical driver's license ay yung katulad nito. Ano po, yung may mga P B C I D. At subject din po tayo for traffic violation, imposition of fines, and penalties. Nakatulad din yan ng uh, physical uh, driver's license. At binigyang diin sa section ten ng memorandum pa rin na yung electronic driver's license po natin mga kamasa ay valid authority or identification or alternative form of authorization para makapagmaneho tayo ng sasakyan. Pero subject to restriction specified in the license. Pero ang imamaneho pa rin po natin kung anong D L code o restriction code ang meron tayo sa lisensya. So dahil uh, halos D L code na po tayo ngayon, kung ano lang po ang D L code na nandun sa inyong sasakyan, ah, sa inyong lisensya, ay yun lamang po ang pupwede nating imaneho. Ano po? Kaya wala dapat ipangamba mga kamasa kapag naiwan na po natin ang ating mga physical driver's license. Ang nais, ang dapat nyo lang laging tandaan ay yung inyong L T O portal account at yung password nito para at least mai-present natin sa apprehending officer just in case nakalimutan natin yung ating, uh, physical driver's license. Ngayon, ano yung mga verification measures na gagawin natin? Ano po? So sabi dito sa kanilang memorandum, the following verification and security, uh, measures shall be observed to prevent falsely created or altered electronic driver's license, to enable the L T O to detect any unauthorized electronic driver's license. So may gagawin sila talaga. So dito po, sabi dito, the Management Information Division in the Central Office is directed to ensure that the electronic driver's license will be readily accessible to the portal account holder at all times. So kasi kaya pag binuksan natin, available talaga po kagad yon. The verification and authentication of e-driver's license shall be done by scanning the Q R code using electronic devices such as, but not limited to, smartphone, tablet, or other designated devices capable of securely storing and displaying the electronic driver's license. So, ang gagawin po dyan, yung verification and authentication po ng ating electronic driver's license ay gagawin sa pamamagitan ng i-scan yung barcode ng law enforcement officer ng kanilang handheld device. Or po pwede buksan nyo yan dun sa inyong cellphone para mapatunayan na legit yung inyong, uh, electronic driver's license. Kaya po, bawal pa rin, bawal pa rin na magmaneho kung ang dala ninyo ay scan copy, ay yung screenshot ng inyong electronic driver's license. Ano po? Sabi rin dito, the law enforcement officer and that their deputized agents must note, indicate in the temporary operator's permit, electronic temporary operator's permit, if uh, electronic driver's license or physical driver's license was presented. So, kapag electronic uh, driver's license ang uh, ipinakita mo, ino-note pa rin doon sa ating uh, electronic temporary operator's permit kung ano ang gamit mo. Ang gamit mo ba ay uh, uh, physical driver's license, yung P V C, or yung inyong electronic device. So sa mga uh, makakalimot ng inyong lisensya, eh okay lang makalimutan. Basta tanda po ninyo yung inyong L T O portal account at mabuksan yan kapag tinatanong ng ating apprehending officer. Yan po ay kaparehas ng authority ng physical driver's license. Kaya wala na pong dapat ipangamba pa. Lagi mo lang pong tandaan yung iyong portal account at password nito. So muli po, andito kami, nagpapasalamat sa patuloy na mga sumusuporta. Huwag pong kalimutang mag-subscribe at pakishare na rin po itong video na to para mas marami pa pong makaalam patungkol sa ating pinag-usapan ngayong araw. Marami pong salamat, magandang umaga.